Hello, good morning mga kapaps. Merry Christmas and advance Happy New Year lang po sa lahat. So mga kapaps, for today's videos, maghanap po tayo ng ating pwedeng ulam ngayong tanghali, December 25. Ito lang siguro yung Christmas na dumaan sa buhay ko na walang wala. Wala po tayong handa. So dito po tayo sa probinsya. So ayan, diyan yung garden ko. So samahan niyo ako mga kapaps at maghanap po tayo ng pwedeng luto ngayong tanghali. Hanap na lang tayo ng mga gulay-gulay dito sa bukid. So Merry Christmas and advance Happy New Year lang po sa lahat. So samahan niyo ako mga kapaps. So tara! Hanap tayo ng ating pwedeng magulay mga kapaps. Dito. Ay, yung mga alaga ko na aso. Ayan. Pahiga-higa na lang dito sa kubo. So maghanap po tayo ng pwede nating ulam. So yung talong ko, ayan oh, medyo malaki-laki na yung iba. Ayan. Tsaka yung sili ko doon maliit pa. Tsaka yung ampalaya ko, medyo naka-recover-recover na rin kahit papano. So maghanap po tayo ng magulay mga kapaps. Wala tayong ulam ngayong Christmas, December 25. So yan, punta po tayo dito sa garden ko sa kabila. Yan yung mais ko. 1 month na. Ayan, magdi-dressing na ako ng abono dyan bukas. So ito na yung mais ko, 1 month na. Ayan. Saka yung doon ko sa kabila, nakapag-abono na rin ako doon. So ito 1 month na. Ayan. So thank you Lord. At medyo gumanda na yung mais ko. At magdi-dressing na ako ng abono bukas. So punta tayo doon, maghanap po tayo ng pwedeng ulam ngayong tanghali mga kapaps. Ito yung mga papaya ko. Ayan. Konti na lang yung bunga. Pero at least naka-recover na sila. Maganda na, medyo gumanda na yung mga dahon. Punta tayo doon sa may giyami ng palay. Baka merong mushroom na tumubo doon. Kuha tayo ng pwede maulam natin. Dito kasi sa bukid, maraming pwedeng gulayin. Sa marunong ka lang magluto mga kapaps. So ito naman yung palaya ng ate ko.
Ayan, sa ate ko po to. At ako din po yung gumawa ng mga pilapil nito. Ayan, so punta tayo doon. Baka may mushroom. Puntahan natin, mga kapaps. Si Christmas na Christmas. Ay, wala po tayong handa. <laughs> Pero sige lang. So ayan o. Ayan. Mga puro palayan. So dito sa probinsya kasi maraming gulay. Mas marunong ka magluto. So ano po tayo? Tingnan natin yung diyami ng palay dito. Baka may mushroom na tumubo. At lagyan natin ng itlog. Uy, mayroon nga, mga kapaps. Malayo pa lang may nakita na ako. So ayan. Puntahan natin to. Ayun, mayroon nga, mga kapaps, oh. Ayan oh. May mushroom nga. Hindi nga ako nagkamali. Ay, thank you Lord. <laughs> Mayroon na tayong pang-ulam. Ayan oh. Ayan, mayroong mushroom. So masarap ito. Ayan oh. Ay, thank you Lord. Libre na yung pang-ulam natin. So kunin natin ito, mga kapaps. Ay, may parang ako ditong plastic na dala. Ayan. So lagay natin sa plastic. <sighs> And so thank you Lord. Mayroon akong ulam. And wow, sarap nito. Ayan oh, mushroom sa diyami ng palay. Ayan. Ayan, dalawa. Iwanan natin yung puno baka para tumubo pa ito ulit. Mushroom. May pang-ulam na tayo. Ayan, kunin na natin to. Ayan oh. Ang sarap nito, mga kapaps. So lagyan natin ng itlog. Iwan natin yung ano baka para mayroon pang tumubo. Ayan. Ayan oh, kunin na lang natin to. Itong sibol na to isa. Kasi masarap to eh. Ayan oh. Ito. Iwan natin yung puno para tumubo ulit. Ayan. Wow, may libre na tayong pang-ulam. So mayroon pang maliit oh. Ayan, mamayang hapon malaki na yan. So tambakan natin. Ayan. So parang mayroon pa dun sa loob. Dito. Ayan oh. Ay, ayun. Ayan, ayun, ayun. Meron pa. Ayan, sa loob. Sayang pa ito. Ayun. Pero yung isa, luma na. Ito lang kukunin natin. Ayan. So, wala na ito eh. Ayan, luma na. So, hanap pa tayo dito. Baka mayroon pa dito.
Tingnan natin dito sa may baba. Ayun, kaso lang sukol pa lang. Hindi pa, tingnan niyo natin dito sa baba. Ay, baka mayroon dito. Wala. Meron dito oh. Ano, maliliit pa oh. Ayan. Ayan oh, pero mamayang hapon malaki na ito eh. Ayan natin to kukunin. Hanap pa tayo dito. Saka mayroon din doon oh. Pero mamayang hapon malaki na yan. Hanap pa tayo dito mga kapaps. Baka mayroon pa po dito sa kabila. Ah, ayun, mayroon nga. Ayun, malaki. <laughs> Ayun, mayroon pa tayo ditong nakita. Ayan. Ayan siya oh. And mayroon na tayong ulam. And mushroom. Ay, ito pa. Mayroon pa dito. Ayan. Mushroom. Sa diyami ng palay. Ayan, amamakol di kung tawagin sa amin sa probinsya. Iba din yung ano, iba din yung kabuti or ligbos. Ito naman sa diyami ito ng palay. Ayan oh, lalaki. Saka mayroon pa. Ay, thank you. Libre na ulam natin ngayong Christmas, ngayong December 25. Yan, mushroom. Lagyan na lang natin to ng itlog mga kapaps. Ayan. So ito pa oh, may sibol. Kunin na natin to. Ayan. Sarap dito. Ayan siya oh. Ayan. Mayroon na tayong mushroom. So ito na yung nakuha ko oh. Ayan na oh. Ayan, amamakol or mushroom. Ayan, may libre na tayong pangulam. Ngayong December 25, Christmas na Christmas, pero ito lang yung ulam natin. <laughs> Okay lang to mga kapaps. So wala na. So ito na siya. So ako lang naman mag-isa. Marami na ito. Kasya na ito. Hindi ko na ito maubos-ubos. So dito lang yan oh. Sa tabi ng palayan. So mayroon na tayong ulam na, ayan, mushroom or amamakol. Ayan, may pangulam na tayo mga kapaps. Ayan, libre ulam na.
So uwi na tayo, bibili tayo ng itlog, mga kapaps. Lagyan natin ng itlog yung nakuha nating mushroom. So ayan, dito po yan sa amin sa probinsya. Yan, dami ng bahay dyan, oh. Dati walang bahay yan, mga kapaps. Ngayon dami ng bahay. Dati yung lugar na yan ay napaka nakakatakot dumaan dyan. Kasi kalsada yan dyan eh. Pero gubat na gubat yan dyan, nakakatakot dati yan. Sa Masinalom. Pero ngayon, oh, dami ng bahay. Hindi ka na talaga matakot. Dami na talagang bahay. So uwi na tayo, mga kapaps, at bibili po tayo ng itlog. Ay, mayroon pa dito isa. Ayan, kunin na lang natin to. Mayroon pa. Ayan oh, sukol. Ayan, so mamayang hapon malaki na ito. Pero ngayon kunin ko na. Pangdagdag natin. Ayan oh. Ayan, masarap ito eh. <laughs> Ayan oh, mushroom. Lagay natin dito. Ayan, meron na tayong ulam na amamakol. So lagyan natin ng itlog at saka labong. Ayan, thank you. Ayan na tayong naulam. So uwi na tayo, mga kapaps. Ayan, sumama din yung aso ko. Ayan, sa sapil-apil. <laughs> So yan lang po, mga kapaps. At bye bye. And Merry Christmas sa lahat and advance Happy New Year, mga kapaps. Bye bye and God bless.